Magandang umaga, mga kabraso. Ayan, 5:22 ng umaga. <clears throat> Alis na naman tayo ng maaga, mga kabraso, kasi ano pa yung hibas, mabilis lang mag high tide. Ito naman tayo sa kabilang parte ng lugar namin. Sad lang di pa tayo makaano ng umaga sa pagdayo kasi di rin kalakihan yung tubig ba. Tapos mga alas 2 pa lang siguro, madaling araw, naghihimbas na. Yan. Mga susunod tayo ng mga ano, dadayo araw. Yung talagang medyo malaki na yung tubig, tapos umaga na yung hibas. Antabay na lang po, mga kabraso. Kumusta po kayong lahat dyan? <clears throat> Ang daming pansit, mga kabraso. Yan lang yung hibas. Di pa tayo pumapasok. Madilim-dilim pa sa loob ba. <clears throat> Ito yung isa sa mga linubugan niya, mga kabraso. Yan o. Lawak. Kaalis na dyan. Sana lang hindi pa nakakalayo sa paligid dito. Lumipat-lipat lang sana. Mga kabraso, parang natatanaw ko na. Pagsunod natin sa mga bakas niya, ayan, hindi masyadong mga halata kay napapatakan ng ulan. Yan oh. Yan. Yan yung itsura ng mga buradong bakas, mga kabraso. Yan. Yan. Ayun siya. Napakalaki nga. Ayun oh. Ayun sa gitna. Wow. Wow, my God. <laughs> Thank you, Lord. Ang galing, ano. Ay, thank you, Lord. Nakaisa na tayo. Oras po natin ay alas 6:09. Ayun, mga kabraso, dito tayo pumesto sa likod. Wala siyang talagang anong labasan. Ay, kailangan lumabas lang siya ba ng maayos. Unahin lang natin. Hindi rin siya dun makalabas sa likod. Aray. Ay, sumipit. Palagay ko dito yan dumaan, tumagilid lang ba?
Mas maganda yung lalabas lang siya. Lumabas. Ay, sinipit niya, mga kabraso. Palabasin ko muna, mga kabraso. Napakalaki, oh. Yan, ito na, mga kabraso. Ayan, oh. Napakalaki. Umikot pala siya galing doon. Ito, may kabilang sapa. Kahapon, may sinundan ako dyan. Kaso malapit nang magdilim. Umuwi tayo. Yung huli natin kahapon ay bakla. Maliit inulam ko. Umiikot siya. Tumawid siguro to. Kasi nga, yan nga yung mga bagong bakas, oh. Lalaki pa. Dito. Tali na po natin, mga kabraso. Ay, sana lang makadagdag pa. Oh, napakalaki. Mga kabraso, pagtawid ko dito natin nakuha yung alimango. Pagtawid ko dito, ayan yung sapa-sapa. Napakaraming bakas. Oh, ito pa rin ata. Hinahanap ko lang, sabi ko baka kasama niyang babae, baka malaki. Ito, oh. <laughs> Ang dami ng bakas dito, oh. Ito linubugan din. Ayan, oh. Mga bakas yan. Pagkasilip natin dito sa puno. Ayan nga, oh. Pero lalaki ito. Lalaki. Ayan. Yan, mga kabraso. Yan, oh. Lalaki. <laughs> Ay, thank you, Lord. Wow. <laughs> Hindi nagkakalayo. Mas maraming bakas dito. Tignan niyo, mga kabraso, oh. Oh. Yan. Oh, sa paligid. Puno pati dun sa kabila. Tagal na siguro to dito. May nagtaan ng lambat sa isang bato. Ngayon yung malaking bato, yung asawa nito. Ayan. Parang hindi nakuha kasi may bakas pa rin dun sa ano ng butas niya, mga kabraso. Parang lumabo camera, ah. Yun nga siguro yung sinasabi niya ng bata sa akin, yung minsan kasama namin kay darang ko na naghahunting. Pag naghahunting sila. Parang umikot-ikot lang yung lambat na sa alon siguro. Matinik rin yung laman. Ayan, sana lang makadagdag pa tayo dito sa tawid ba, mga kabraso. Kahit high tide na, ah. Ayan na yung tubig dito. Abot na sa gilid.
May ibid dito mga kabraso, iguana. Ayan oh. Ay, tumakbo. Ayan sa ilalim. Ayan yung mukha. Ayan na. <laughs> Tumakbo na. Ay. Parang inanuhan to dito. Pinasok din ng halo siguro. Oo, inanuhan nga to ng alimango. Tama mga kabraso. Ano nga yun ng alimango? Ito pa yung mga bakas. Malaki din to. Pinasok yan ng bayawak. <coughs> Palagay ko ay hindi naman nakain yung alimango kasi may mga bakas siya dito sa labas. Sana lang madali pa natin to dito. Laki ng mga bakas ng halo. Kabraso, pagkatawid po natin dito sa sapa, dito sa isang puno pa lang na iisa lang to, tumambad agad, ayon siya. Napakalaking alimango mga kabraso. Yun siya mga kabraso. Nakaano sa hindi masyadong lubog. <laughs> Nakalitaw. Aray ko. Tayo yung lumulubog. Napakalaking alimango. Yan. Kala ko bulik. Bulik nga ba? Napakalaki nito. Matanda na. Yan o. <coughs> Palabasin natin dito. Sobrang laki nga. Tanda na nito. Aw. Ito yung isa nating boarding house mga kabraso. May mga bakas. Mahirap lang to dito eh. Tsimpuhan din makuha ng maayos, kadalasan reject. Ay, ay anak titing. Napakalayo na. Mahirap yung anuhan mga kabraso, kahoy yan. Sa loob. Yan.
Hindi siya lumilipat. Uy. Wala. Mahirap. Mahirap to mga kabraso. Next time na lang. May hinahabol pa tayong pupuntahan. Kasi maghuhukay tayo niyan dun. Gabundok to. Tapos may mga ano kahoy. Ayusin lang natin. Ito pa yung isang boarding house. Dami talagang bakas. Oh. Puntahan lang natin dito. Aray. Layo kasi ng pinakaano natin dito. <laughs> Daming ano, putakti. Binakbakan ako. Ay, anak titing. <laughs> Huh. Ayun. Yung panungkit natin. Ay, jump pa. Talagang kung saan nakatutok yung ulo ko, dun pala. Yan o. Yan mismo. Yan mismo. Ayan yung pinistuhan natin. Yan yung kalawit. Dami kong kagat sa tenga. Gilid. Dami kong nakita ngayon pinagpalitan mga kabraso. Ito, malaki na rin to. Dito sa nadaanan ko. Ito rin bahagi ng sasahan. Meron din. Hindi ko na binidyohan. Yung mga nakakarating dito sa mga gilid, nagpapalit lang. Gumagawa lang sila ng hukay-hukay. Konti. Ito mga kabraso, bagong butas. Bagong butas, hindi pa natin nakukuhaan ito. Yan, sure ball. Oh. Talagang ano yung putik sa loob. Aray.
Mahirap. Mahirap din mga kabraso. May mga kahoy. Kahoy itong ano na to, oh. Tsaka matitibay sa loob. Ayan yung laman. Tinatamaan natin. Lumalaban. Malaki. Ramdam natin mga kabraso. Talagang good size. Ay, hirap. Aray, sumipit. Tignan ko lang mga kabraso anong magagawa natin. Baka magbutas muna ako dun. <clears throat> Walang paglalagyan ng cellphone. <clears throat> Okay tayo dun sa likod mga kabraso. Tatabingi kasi yung ano natin. <laughs> Lagayan. Tayo sa likod. Ay, malamok. Kaya kailangan natin ng ugat. Uy. Ah, tinamaan. Tinatamaan na mga kabraso. Paluwagan lang natin. Wala. Ah, wala. Doon sa gilid.
Baka lumabas yan dyan, mga kabraso. Lumalaban. Mas maganda ata dito, lalabas yan dito. Baliktarin. Usok lang tayo, mga braso. Dito na nga. Huwag kang mare-reject. Ay. Tigas. Tigas. Masabit pa. Sumipit. Ay, naku.
Eh, jump lang natin, mga kabraso. Di matagal yung video. Yan. Okay na yan, mga kabraso. Tali ko na. Ay, thank you, Lord. Yung mga kabraso, ito nga pala yung huli natin kahapon. Ayan, isa. Laki. 1 kilo yan. Yan, eh, ano na natin yung mga alimango natin dito. Ay, huwag kang magulo. Nako, saglit lang, mga kabraso, baka tukain nito. Hindi ako makapwesto. <laughs> Ay, thank you, Lord. Oh, sabi mana, paalam. Salamat po. Maraming salamat, mga kabraso.